Hello mga kabiyahe, welcome muli sa biyahe ni Kuya Ali. Magandang buhay at mabiyayang buhay uli sa ating lahat. Papunta tayo ngayon sa Bicol at dito tayo dadaan sa Old Zigzag Road, yung tinatawag na Bitukang Manok mga kabiyahe. So dito tayo dadaan para mas maluwag yung dadaanan natin. Wala kasi dito mga truck at mga bus mga kabiyahe dito sa Bitukang Manok. So tinawag tong Bitukang Manok dahil ang itsura nga ng sigsag nito ay parang bitukang manok. Kung titingnan natin sa Google Map, talagang parang buti, uh, bitukang manok ang itsura nitong zigzag road na to mga kabiyahe. So dati kukunti ang dumadaan dito dahil maraming umiiwas dito. Marami kasi dating na-aksidente dito ng mga sasakyan. Pero dahil nga maganda na ang daan, malawak na rin ang kalsada. So sa biyaya ng ating Panginoon, wala na tayong masyadong nababalitaan na aksidente dito. And malaking tulong din yung mga nakikita natin mga nagtra-traffic dito dahil nakapagbigay sila ng warning sa mga mga kasalubong nating sasakyan o kaya sa atin kapag alanganin yung pag-akyat natin o pagbaba ng sigsag. Kaya malaking tulong din sila at humihingi lang sila ng mga konting donasyon para sa kanila mga kabiyahe. So masarap nang dumaan dito mga kabiyahe dahil marami na rin dumadaan dito mga sasakyan, and yung mga nagmamaneho, aware na rin sila sa mga sigsag dito. Kaya hindi na rin masyadong delikado ang pagdaan dito mga kabiyahe. So masarap pa at habang bumabiyahe tayo dito, habang dumadaan tayo, na-enjoy natin yung napakagandang nature dito mga kabiyahe. Kahit nga magbukas tayo ng bintana ng ating sasakyan, napakasarap uh, langhapin ng sariwang hangin. So makakatipid pa tayo ng gasolina kung itatry natin na magbukas ng sasakyan. And malalanghap pa natin yung sariwang hangin mga kabiyahe, para hindi naman lagi hangin ng aircon ang nalalanghap natin sa loob ng sasakyan. Kaya tuwing dumadaan tayo sa mga ganitong lugar mga kabiyahe, enjoy lang natin yung sariwang hangin and yung ganda ng nature na nakikita natin. Kaya maraming salamat sa ating D E N R at na-preserve itong mga ganitong mga kabundukan mga kabiyahe. At malaking tulong din sa atin sa pagpapalinis ng ating nilalanghap ng mga hangin mga kabiyahe. Kaya Maraming salamat at patuloy na napapag-ingatan natin ang biyaya ng ating Panginoon ng mga kabundukan. Dahil ito pinagkukunan natin ng sariwang hangin at ganun din yung mga iba pang mga pangangailangan natin na dito nagmumula mga kabiyahe. Mga kabiyahe, sa pagdaan natin sa mga ganitong sigsag, so nararapat na maging banayad lang yung takbo natin. So huwag tayong magmadali upang malayo tayo sa disgrasya mga kabiyahe. At lagi nating isipin na may naghihintay sa ating pamilya natin. At bago tayo umalis ng ating mga tahanan, lagi tayong humingi ng gabay at patnubay sa ating Panginoon upang pagtiwala natin sa kanyang kapangyarihan ang ating pagbiyahe. Muli, maraming salamat mga kabiyahe. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa lahat.